Ano yung katawan mo ba yan?
Lako, lagot.
Hindi, ayoko lang po kasi ng ano, parehas kasi sasakit ang ulo namin kung may mga ano naman,
Conservative ka?
Baka mabastos, ganyan.
Oo.
Oh, yun nga po. Ayoko naman po na dumating sa point na gano'n. Kung pwede na natin siyang iwasan ngayon, pwede naman. Kasi meron naman tayong ano eh, okasyon para dyan. Sa ganun.
Ken, ano yung mga pinagbabawal mo na kasuotan?
Mga short shorts, big
Mga, yung mga, <laughs>
Mga ganyan, bawal.
Bawal, bawal tong ganito.
Yung mga ano po, yung maikli, tapos yung halos, yung ganun po.
Ayan, kung ganito yung girlfriend mo, ganyan yung suot, papayagan mo siya o hindi?
Ito yung jowa mo. Okay lang sa'yo?
Ito, ayan, ganyan.
Ito. Ako.
Hindi rin. Ngayon po, medyo kasi bata pa po ako nun eh.
Hindi, kaya nga kung ikaw ngayon, girlfriend mo si Kim, ganyan damit niya.
Ngayon, Kung ngayon po,
Punta kayong Recto.
Oo.
<laughs> Kung ngayon po, syempre papayag po ako kasi, ano eh, natutunan ko po sa relasyon namin na huwag tayong magpapa-apekto sa sasabihin ng iba. Yun po.
Hindi, yun yung ano, hindi, parang dati sinasabi niya, ganun pa yung paniniwala niya, pero nabago na yun ngayon.
Nagba, ah.
Opo.
Pero habang nagsasalita ka, nakikita ko yung reaction ni Hannah.
Oo nga eh.
Ngumingiwi eh, sabi niya. Parang hindi naman totoo.
Ang kawawa mo eh, saan mo nakuha yan?
Ano yung...
Hindi ganyan.
Ang aga niya na.
Sino kasama nito sa dressing room?
Saan yan?
Baka kasama yan si ano.
May kotse, may kotse.
Hindi, joke lang. So, bakit parang hindi ka masyado sumasangay sa mga sinasabi niya?
Ano po kasi eh, medyo conservative yung sa side niya. So, to show respect, hinahayaan ko na lang din. Okay din naman sa akin noon. Wala naman akong reklamo kapag naglilimit siya sa outfit ko.
Ilang taon na ba kayo nun?